Noong ikalabindalawa ng Hunyo, twenty twenty, ipinagdiwang ng aktres na si Arci Muñoz ang Araw ng Kalayaan sa pamamagitan ng isang post sa social media na nagbahagi ng kanyang karanasan bilang isang reservist sa Philippine Air Force. Sa kanyang post, binalikan ni Muñoz ang kanyang pagsisimula sa Basic Citizen Military Training, B C M T, apat na taon na ang nakalipas, kung saan siya ang kauna-unahang babae sa kanyang henerasyon at propesyon na sumailalim dito. Ipinahayag din niya ang kanyang kasiyahan sa pagdami ng mga kababaihang sumali bilang mga reservist sa sandatahang lakas ng bansa. Aniya, maligayang araw ng kasarinlan, mahal kong Pilipinas. P H Flag, June twelve, twenty twenty, apat na taon na ang lumipas ng aking unumpisahan ang pisikal na pagsasanay bilang kauna-unahang babae sa aking henerasyon at propesyon na sumailalim sa hashtag Philippine Air Force Reservist B C M T Basic Citizen Military Training. Simula rin noon ay tumaas ang bilang ng mga nagpatala bilang hashtag reservist lalo na sa mga kababaihan. Ako ay nagagalak dahil nagampanan ko ang aking layunin at tungkulin na mahikayat ang aking kapwa na maging bahagi ng hashtag Sandatahang Lakas at makatulong pa sa aking mga kababayan. Higit pa ay para isulong ang kapayapaan. Marami pong salamat sa aking Philippine Air Force family. Asahan niyo po ang aking buong pusong dedikasyon at serbisyo. Saludo ako sa inyo. Hashtag Happy Independence Day, Hashtag P A F, Hashtag Military, Hashtag Pilipinas Hukbong Himpapawid. Subalit, isang basher ang nagkomento sa kanyang post at kinwestiyon ang kanyang dedikasyon sa bayan. Ang komento ng basher ay, "Question is, will you tread the mud and bleed when the time comes to save our sovereignty? So easy to look tough on SOCMED." Sa kanyang sagot, ipinakita ni Muñoz ang kanyang tapang at sinagot ang basher ng patanong. Question is, did ya even try to make an effort in serving your country? Do you even know why reservists exist? And our duty? Being in the force doesn't mean you need to go to war. For me it's more of promoting peace. Ipinahayag ni Muñoz na ang pagiging reservist ay hindi lamang tungkol sa pagpunta sa digmaan kundi sa pagpapalaganap ng kapayapaan at pagtulong sa kapwa. Ang kanyang sagot ay umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizen. May ilan na nagkomento na ang kapal ng makeup at foundation ng aktres ang dahilan kung bakit hindi sineseryoso ng iba ang kanyang post.
Gayunpaman, marami rin ang sumuporta kay Muñoz at sinabing sunog ang basher sa kanyang sagot. Sa kabila ng mga negatibong komento, hinimok ng maraming netizen si Muñoz na huwag nang pansinin ang basher at ipagpatuloy ang kanyang adbokasiya. Ang sagot ni Muñoz ay nagpakita ng kanyang dedikasyon sa paglilingkod sa bayan at sa kanyang paniniwala na ang tunay na lakas ay nasa kapayapaan at hindi sa kaguluhan. Naway magsilbing inspirasyon si Arci Muñoz sa iba pang mga Pilipino, lalo na sa mga kababaihan, na makilahok at maglingkod sa bansa sa iba't ibang paraan.